Ayan. Hi! Hi mga langga! Ngayong araw na to, samahan nyo kami na mag-grocery. Mag-grocery tayo ng pang isang lingguhan, mga langga. Maulan pala ngayon kaya makulimlim yung panahon. Pero tayo ay mag-grocery doon sa town na malapit sa amin na tinatawag na Tokoroa. Dito kami namimili sa New World kapag ka mabilisan lang yung pag-grocery namin. Hindi ko na iisa-isahin kung magkano yung mga presyo ng mga bilihin dito. Pero ipapakita ko sa inyo kung magkano yung ibang mga presyo ng mga gulay at ng iba pang mga pagkain at mga bilihin. Katulad na lang nitong mushroom na nasa $6.49 ang presyo ng isang pack. Ito namang Shanghai bok choy or pechay sa atin, nasa $3.29. Ang spinach is $4.49 at ito namang kalabasa na ito is $3.27. Bumili din ako ng isang pack nitong garlic at kumuha ako ng apat na lemon. $9.99 ang presyo per kilo nitong lemon, mga langga. Pagkatapos ay bumili rin ako ng mandarin. Nasa $7.99 ang per kilo nitong mandarins, mga langga. Tapos bumili rin pala kami ng mga salads pero hindi ko na napakita yung presyo. Tapos ay bumili kami nitong mga meat. Una namin binili ay ang karne ng baka kasi magsasabaw kami bukas. Tapos bumili din kami nitong patatas na nasabi ni Mike is $5 daw yung presyo. Tapos ito naman yung mga salads na binili namin. At syempre bumili rin tayo ng saging na galing sa Pilipinas. Kumuha rin kami ng karne ng baboy at ito yung presyo niya. Dalawang piraso yung kinuha ko para naman meron tayong pangsabaw at panggisa. At syempre kasama natin si Baba. Kakagising lang niya kaya medyo antok pa yung itsura niya. Syempre hindi makukumpleto ang sabaw na baboy kung walang buto. Bumili rin kami nitong Nescafe, hindi na masama yung price. Syempre mas mahal pa rin siya kumpara sa atin sa Pilipinas pero okay na yung presyo na yon, nakasale na siya. Tapos bumili kami ng madaming chicken breasts at iba pang klaseng cut ng manok. Katulad na lang ng chicken drumstick. Meron kaming nakita na mga chicken gizzard, chicken hearts, pero hindi na kami bumili nun. Meron din chicken necks. Ang sarap sana nitong prituhin eh, pero hindi na siguro ako bibili nito kasi hindi ko lang trip ngayon. <laughs> Maybe next time. At meron din silang beef kidney, sheep hearts, at meron din silang chicken liver na nagdadalawang isip pa ako kung bibili ako. Masarap kasi yun adobohin pero may nakita kasi ako dito na whitebait. Parang mas feel ko tong bilhin. Bumili din pala ako ng mix na dumplings tsaka itong salmon portions na $32.99. Meron ng limang pieces niyan sa loob. Tsaka itong prawns. Tamang-tama at gagawa ako mamaya ng garlic prawns. Bibili din kami nitong ready-made na potato salad pang side dish namin mamayang gabi. So far, yan pa lang yung ating mga pinamili, mga langga. Sa tingin niyo magkano na yon? Nakasale yung kanilang Coke Zero ngayon, kaya bibili tayo ng dalawa. Tapos bumili rin ako nitong paborito ko na chocolate na Reese's. Tama ba yung pronunciation ko? <laughs> Hindi ko alam, basta yun yun. Tapos bumili rin ako nitong Biscoff na biscuit. Hindi na ako bumili ng chocolate pero ito, mga langga, tingnan niyo to. Paborito ko yung mga chocolates, mga langga. Naku, lalong-lalo na itong Ferrero Rocher. Naku, palagi akong bumibili nun dati pero tinigil ko na kasi yung ipin ko nasira siya kaya yun pinabunot ko. Tapos bibili kami nitong mga noodles kasi masarap ito at itong Palm na corned beef. Ito yung paborito kong brand ng corned beef, mga langga. Napakasarap nito. Bumili rin ako ng lalagyan na ng basura at ito pang mga gamit sa bahay.
Just over $100 itong tatlong pirasong panghugas ng plato, hindi na masama. Bumili rin ako nito para sa ating sinabawang baboy. At syempre hindi natin kalimutan ang nappy ni baby. Alam niyo bang dito sa New Zealand, mga langga, makakakuha ka dito ng weekly allowance na nagkakahalagang 69 New Zealand dollars? Yan ay on top sa paid maternity leave na 6 months. Kahit na maliit lang yung $69, malaking tulong na rin siya kasi pwede ka na makabili nun ng nappy na good for 1 week at gatas kung hindi man kayo nagpapa-breastfeed. Doon naman sa paid maternity leave na 6 months, hindi lahat kwalipikado doon, mga langga. Doon lamang merong mga trabaho bago sila kumuha ng maternity leave. Katulad ng sa akin, na kumuha ako ng isang taon na maternity leave pero 6 na buwan lang doon ang may bayad. At ang magbabayad sa inyan ay ang gobyerno, hindi yung pinagtatrabahuan mo. Anyway, ayun at tapos na kaming mag-grocery, mga langga. Punta na tayo dito sa cashier para i-check out na yung ating mga pinamili. Ganito kadami ang aming mga pinamili para sa isang linggo naming konsumo, mga langga. Sa tingin niyo, magkano lahat ito? Gagamitin ko pala yung binigay sa amin nung amo namin nung Christmas na $200 na gift card. At least makakasave tayo. At ang presyo ng aming pinamili ay, ayan, tumataginting na almost $420. Pero alam niyo ba dati, 2015 nung pagdating namin dito, para sa konsumo namin for one week, nasa mga $150 na yung binabayaran namin. Pero ngayon umaabot na ng $300, $400. Grabe na talaga mga bilihin ngayon, ano? Naku, sobrang mahal na. Pero yung sahod hindi tumataas. Mahal din ng tax kasi dito sa New Zealand, mga langga. Kaya kahit na malaki yung sahod mo, naku, ang laki din ng kaltas. So ito yung ating resibo, mga langga. Tapos na kaming mag-grocery pero hindi pa kami uuwi kasi pupunta pa tayo ngayon sa Indian restaurant para kunin yung aming in-order na pagkain kanina. Dito pala kami bumili ngayon sa Tokoroa at dito sa Tokoroa merong Indian shop na tinatawag na Indian Affair. In fairness, masarap yung mga pagkain nila dito. Paboritong paborito ko yung garlic cheese naan. Nasa mga 7:30 PM na sa mga oras na ito, mga langga, at kung nagtataka kayo kung bakit maliwanag pa, yun ay dahil summer dito sa New Zealand at pag summer ay meron kaming tinatawag na daylight saving. Kaya naman instead na 4 na oras lang yung advance namin from the Philippines, ngayon ay 5 oras na. Dito sa amin banda, nagsa-sunset siya ng mga 9:30 PM at nagsa-sunrise naman ng mga 6:45 to 7 AM. Nung bago pa lang kami dito sa New Zealand, naku, nahirapan din kaming mag-adjust. Kasi isipin nyo yon, 9 PM na pero maliwanag pa, kaya ang hirap matulog. Pero nakahanap naman kami ng solusyon doon at yun ay bumili ng blackout na curtain. At ayun, nakapag-adjust na rin naman kami after many years. So ayun, at tapos na tayo mag-grocery at nakabili na rin tayo ng pagkain. Kaya tara na at umuwi sa bahay. Makulimlim yung panahon ngayon, mga langga, kasi umulan kanina. May trabaho na rin si Mike bukas kaya bumili na lang kami ng pagkain para sa aming dinner para hindi na ako magluto pa. At nang makatulog na maaga si Mike. Anyway, yun lang yung ating vlog, mga langga. Maraming maraming salamat for watching. God bless you guys. Bye!